Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Naway nasa mabuting kalagayan po kayo. Kamusta po? Kamusta? Checking energies tayo sa inyong mga person. Unahin natin ang energy ng inyong person. Okay? Uy, tuloy yung araw na to, no? Ace of Swords. Mag-ingat lang sa mga taong nakapaligid sa'yo. Okay? Kasi may mga taong rine-reject mo na still pa rin na bumabalik sa, sa inyo, 'di ba? May mga ganun na tao po na mga nangungulit, exes, hindi nyo na, hindi nyo na napapansin, yung mga ayaw ninyo na, yung mga iniiwasan ninyo, okay? Someone stalking din, ano, sino kayang nag-i-stalk na to? Baka pwede rin excess, excess nyo or itong person mo kasi ano eh, um, energy niya to eh. Okay? Tama nga ako, baka ini-stalk niya talaga. Nagsisisi siya. Ala. Ay, ayun. Okay, meron ditong pagsisisi na kung bakit nakinig siya sa mga tao, nakinig siya sa mga, or padalos-dalos siya sa kanyang desisyon. Okay? Meron siyang hindi, kumbaga hindi niya na-balance. Hindi niya na-balance. Ayan oh. Okay. Gusto niyang mag-sorry. Um, parang may tumatanggi. Meron din tumatanggi na isang bagay. Meron din ako nakikita dito na parang pinagsisihan niya yung pagtanggi. Or may nasisense tayo dito na parang kung pagbibigyan mo siya ng second chance, doon siya magbabago talaga. Okay? Parang matindi pa rin yung gusto niya sa'yo at mahal ka pa rin niya. Ayan. Hindi siya makatulog, hindi siya makapag-decide. Tuliro. Okay, balisa. Balisa siya.
Balisa, ba't kaya to? Okay. Maaaring yung iba sa inyo, sinisisi niyo yung pamilya niya kasi kung bakit kayo nasira. Okay? Uh, meron din naman sa inyo dahil sa family. Okay? Patago or nalaman ninyo na nagbibigay, nag-e-effort siya, maaaring kapatid niya, pamangkin. So, nakakasira yun sa inyo. Wala naman pong masamang magbigay. Pero kapag malaking amount na na hindi nyo pa alam, nakakalungkot po yun. Okay? So, matindi pa rin yung gusto niya, ganun ka pa rin kanya kamahal. Hindi ko alam kung nasa military tra- nasa military line ba itong person mo or with arms, sabihin na natin with arms. Ano po bang ibig sabihin ng with arms? Kagaya ng police, sundalo, coast guard, ano pa, yung mga may, may arms, ano? So, maaring ma-assign siya or naa-assign siya sa malayo. Kapag kasama mo siya, okay naman siya. Kapag malayo siya, nandoon na kayo, nagkakaproblema na kayo. Okay? So, doon na yung mga conflict na hindi nyo, hindi na kayo nagkakaintindihan. Okay? So, bakit nangyayari yon? Ano? Siyempre, yung, yung lamat kasi nagkaroon na eh. Nagkaroon na kayo ng lamat. May mga taong nakikialam, may mga taong sa paligid ninyo na hindi mo na pinagkakatiwalaan. Okay? At sa tingin ko, nahuli mo na rin ito eh. Nahuli mo kung paano kanya lokohin. I think cycle. Sa tingin ko parang cycle, naging paulit-ulit ang pangloloko niya sa'yo. Okay? Naging parang ano eh, naging parang ano siya, naging habit na kumbaga. Okay? Pero this time, um, kung kailan nawala yung parang tiwala mo sa kanya, yun naman yung parang ka-eager niyang magbago. Okay? Parang ganun eh. Parang may something matatapos na yung pag-alala mo kasi totoo yun, totoo na yung pagbabago niya. Yun ang nasisense ko. Pero yun nga lang, meron kayong mga kalaban. Okay? Nandyan especially yung biyenan. Pangalawa, kung hindi man yan yung biyenan, yung mga taong sa paligid, yung mga bad habit, yung mga kaibigan na hindi nakakatulong ng maayos, ano? Nakakapagbigay ng uh, impluensyang masama, okay? Yung mga ano, yung mga ex-babae, okay? Paano kung nagbabago naman tapos yung tukso mismo yung lumalapit sa kanya? Yun mismo yung babaeng, alam mo yon, na nag-i-eager para kausapin siya. Pero I think talagang meron siyang pagbabago. Lumabas naman dito. Gusto niyang magbago.
Balisa siya, hindi siya makatulog, nakokonsensya dahil sa mga ginawa niya siguro sa'yo. Kasi ang dami mong pinagbibigay sa kanya, effort, time. Yung mga, yung mga panahon na saan kayo nag-umpisa, paano kayo nag-umpisa. Okay, nagsimula kayo sa walang-wala. O, kung hindi dahil sa'yo, hindi naman siguro through financial, meron din tayong support na mentally, emotion, mga, yan dyan din yung malaking bagay ng pag, pag, pag-aalaga mo sa kanya, sa tuwing papasok siya, sa tuwing may gagawin siya. O, ma-, what if na kung meron pang financial na kaagapay nito? Okay, ganon ka, ganon ka kaka-effort sa kanya. So, naano niya naman yun na na-appreciate niya yun. Yun siguro yung bagay na pinagsisihan niya. Okay? Kaya siya balisa. Gusto niya makipag-ayos kasi Ace of Wands and King of Pentacles and King of Wands. Gusto niya makipag-ayos talaga. At seryoso tong tao na ito. Okay? So, nasa sa inyo na po yan kung patatawarin niyo yung tao na yan. Nasa sa inyo po yan. Pag-aralan niyo po ng mabuti, magdesisyon po kayo ng tama para hindi po kayo masaktan. So, checking energies tayo. Kamusta na kayo? Anong ginagawa nyo? Anong kinabibisihan nyo? Okay? Ano yung ganap, kaganapan sa inyo ngayon? Okay? Checking energies tayo sa inyo ngayon or itong week na ito, this month. Depende po, timeless naman po to. Anytime kapag narinig ninyo, pwede nyo po itong ulit-ulitin. Four of Heart. I think, uh, someone dito nanonood sa akin na sobra yung lungkot, sobra yung concern mo sa paligid mo. Okay? Uh, meron ako nasisense na may tampuhan, may, may hindi pagkakaunawaan, but at the end, magkakaayos pa rin kayo. Maaring kapatid yan, kapamilya, kaibigan, sino man. Okay? Kasi hindi ka naman masamang tao, hindi ka naman ganun kasama para, uh, makipag, ano, talo talaga sa kanila. Okay? Pag-ibig pa rin ang mamamayapa sa inyong pamamahay. Magiging maganda ang energy ng inyong bahay ngayon. Okay? Magiging maganda. Full of love and support. Okay? Meron din ako nakikita na may swerteng paparating kasi moving forward, may nasisense ako sa inyo na nagmo-move forward kayo talaga.
Okay, sa baka may mag-positive, ano? Mag-ingat lang. Kung gusto nyo mabuntis, okay lang po yun. Pero kung hindi, okay lang naman, di ba? Nasa sa inyo po yan kung kaya nyo mag, mag-alaga or mag, mag-support sa bata, okay? Ah, paalala lang po, ang bata ay walang karapatang pumili or wala siyang chances pumili kung sinong magiging magulang niya. So, magiging, ah, magiging responsible po tayo as a parents. Okay? Maging kung ano yung pangangailangan po talaga. Kung gusto nyo talagang magkaroon ng anak or okay, kung magsisilang. Kasi meron ditong lumalabas eh. Gusto nyo magkabun-, gusto nyo mabuntis, gusto nyo bumuo ng pamilya, gusto nyo magkasama. Okay? May namimiss mo siya. Kumbaga siya yung gusto mo na talaga eh. Ayaw mo nang palipat-lipat pa. Yun ang nasisense natin dito sa inyo. So, kung hindi man to bata, it's, uh, it could be, ano, blessings. Diba? Blessings. May magbubungang paghihirap, pagtitiis, may magandang blessings paparating po sa inyo. Okay? Huwag po kayong mag-alala. So, yun nga, gaya ng sinabi ko, maging irrespons-, irres-, responsible po kayong as a parents. Kasi ang mga bata, wala pong karapatang pumili kung sino man ang kanilang maging magulang. Wala po silang choice. 'Diba? So, huwag niyo pong pabayaan ang inyong mga anak. Parang hindi niya alam kung bakit siya nagkakaganon. Ano, yan yung messages ng person mo. Hindi niya alam, hindi niya naiintindihan ang kanyang sarili. Okay? Ah, may anak kayong yayaman. May nasisense ako dito. May anak kayong yayaman. May, may someone na makakatulong din sa inyo. Okay? So, may makikilala po daw kayo. Siguro kapag single nanonood dito sa akin, possible magkakaroon kayo ng relasyon or bagong love life or makikilala na makakatulong po sa inyo. Okay? But, syempre, wag tayong umasa sa kanila, no? Matuto tayong magbanat ng buto, magtrabaho. Hindi kung meron na tayong karelasyon. Diyos ko po, ang dami kong kilalang mga Pilipina, sila pang bumubuhay sa kanilang mga asawa sa ibang bansa. Akala nila ang Pilipina gold digger. Tama ba yung pronunciation ko? Mali po kayo. Mas maraming Pilipina na aapi ng ibang lahi. Nagbabayad ng bills, nagbabayad ng kung ano-ano.
ng mga pagkain, ano ba? Uh, groceries, expenses, car insurance, insurance sa tao, yung mga kids, taxes, grabe. Mas kawawa pa ang mga Pilipino, Pilipina. Totoo po yan, hindi ko po inaano ha. Kaya nakakasakit mang pakinggan na bakit yung Pilipinas sinasabing gold digger. Kapag merong Pilipi, uh, apa, afam na nakita, meron na namang Pilipina, aahon ng buhay. Yawa. Diba? Ang, ang pangit pakinggan, hindi nyo alam. Sa una lang magagaling ang mga yan. Nakakalungkot. Kaya kayo pumili po talaga kayo ng maayos na lalaki. Kahit ano pang itsura niyan, tanggapin natin. Ang importante po, masipag at mahal ka. Hindi yung mahal kung ano yung meron ka. Mahal ka na bilang ikaw, nagsimula kayo na love, hindi dahil sa may after siya sa'yo. Okay? Yung tanggap ang anak mo, yung mga, pag kasi pinilit mo yung isang pagmamahal, hindi rin maganda ang kalalabasan. Okay? So, be wise talaga po kasi sabi dito may makikilala kang bago sa buhay mo kung single ka naman. Kung hindi naman po kayo single, maaring itong person mo na kilala mo ngayon ay nakakatulong po sa'yo. Okay? So, malinaw po ba yun? Ang ganda na, maganda naman yung readings ninyo. Huwag kayong mag-alala. Okay, saan tayo? Ah, maganda ba to? Tingnan ko muna. Mm-hmm. Sige, pwede naman. Nawawala yung cards ko dito ang lagi kong ginagamit. Okay, hindi ata to naayos. Gusto ko dito na lang tayo. Nakaayos kasi to. Dagdagan natin yung reading na yan kasi kulang pa yan. Gusto ko pang may kalkalin sa inyo. Okay? So again ha, ingat kayo. Okay. Pakinga ako, Salman. Pakuha yung cards. Salman. Pakuha benda. Okay.
Okay, Two of Swords. Okay. Ha, parang hindi mo alam yung gagawin mo ngayon. <laughs> Diba, nabablangko ka. Go with the flow. Ano? Magdasal kayo kung something na hindi kayo makapag-decide. Undecided kayo. Meron naman decided na pero parang nag-alala ka sa mga taong maiiwan mo. Okay, meron ka ditong, uh, meron ka talagang inaalala. Okay, nag-aalala ka sa mga taong mahal mo. Masyado kang concerned. Well, talagang ganun, ano? I think yung iba sa inyo, nag-alala kayo sa person ninyo na akala ninyo hindi na nagbabago. Which is mali kayo, may pagbabago sa person ninyo. Okay? Hindi niya maintindihan kung bakit ganun, na bigla siyang nagbago, biglang nagbago ang pakikitungo niya sa'yo, kung bakit siya ganun. Okay? Pero huwag kang mag-alala, no? Matatapos yung pag-alala mo. Meron pang ikakasal. Hindi ko alam kung may plano kayong magpakasal or nagli-live-in na kayo, nagsasama na kayo, mukhang may pagbabago. Kumbaga, i-reboot ninyo yung pagmamahalan ninyo kasi nagkaroon kayo ng conflict or problema. Lagi niyong aayusin yan. Okay? Parang meron siyang gift sa'yo. Hindi, hindi mo aasahan to, meron siyang iaabot sa'yo. Meron mag-aabot sa'yo kung hindi man ito person mo. Okay? If ever may taong namayapa sa inyo, mahal nyo sa buhay, masaya po siya na nakaalalay po siya sa'yo, pagdasal mo rin siya, pagdadasal ka rin niya na maging okay kayo, okay? Namimiss ka na niya. If ever sino po yan, nanay, tatay natin, um, uh, si person, dati niyong ex, asawa, o ano man na namatay na, nawala na, uh, nakaalalay pa rin siya sa inyo. Nandyan lang po yan. Okay? Huwag po kayong mag-alala. Pag-pray niyo po yan siya lagi. Okay, may mayroon kang lakad, matutuloy naman daw po yan kung ano po yan, okay? Um, kung ano pong anything na plano mo ngayon, magkakaroon po yan ng magandang uh, outcome. Okay, maraming salamat po. Ito po ang aking Facebook account kung gusto niyo magpa-reading, Miley Tarot po. Huwag po kayong mag-message dito sa number. Dito po kayo sa Facebook ko. February four, nine hundred eighty. Okay? Ito po ang aking cover. Hindi po yan kayo maliligaw kasi nandyan po yung Facebook ko. Pinakita ko po sa inyo. Okay? Wala po kayong ibang i-message kundi itong Facebook na to. Ingat po kayo ay maraming salamat. Okay? Magbasa lang po tayo sa mga positive na nagpapasalamat.
Ma'am, gusto ko lang pong magpasalamat po din sa inyo. Uh, gusto ko pong magpasalamat sa iyo personal, but alam ko pong busy-busy ka. At simula na pong lumapit ako sa iyo, sobra na rin po ang kinabibisihan ko ngayon. Sana po ma-meet kita sa person, ma'am. Maraming salamat sa lahat ng tulong mo sa akin. Pananalapi, naging maganda po at buhay sa karera ko, ma'am. Yung asawa ko din, ma'am, nagkaroon kami ng communications, naging maayos ang aming relasyon. Ingat po kayo, ma'am. Salamat po ulit sa lahat ng paghihirap mo sa amin. I love you, ma'am. Mahal na mahal ka po namin. Nakas- Nakasupport po ako everyday sa inyong YouTube channel. Maraming salamat. Ingat po kayo, okay? Sa mga love spell, money spell, career, bahay. Kahit malayo po kayo, pwede po ako magpunsoy ng bahay nyo. Even sa business, tingnan natin, kaya po yan. Career or pwede rin po sa love, kung may problema kayo sa love. Lahat po ay kailangan dumaan sa reading, mga mahal ko. Ingat po kayo, okay? Bye-bye, salamat.